Sarah Lahbati, tinanggal na ang apelyidong Gutierrez sa kanyang Instagram account. Usap-usapan ngayon online ang pagtanggal ng actress model na si Sarah Lahbati ng kanyang buong pangalan na Sarah Lahbati Gutierrez sa kanyang Instagram account. Ngayong Huwebes, Nobyembre twenty-four, mainit na pinag-uusapan ang ginawang pagtanggal ni Sarah sa apelyido ng kanyang mister na si Richard Gutierrez. Sa mga kumakalat na screenshots, makikitang nakalagay pa ang buong pangalan ni Sarah sa kanyang Instagram account noong Nobyembre labing dalawa hanggang noong Nobyembre twenty-two, unang napansin ng mga mapanuring mata ng netizens na pinalitan na niya ito ng kanyang initial na S L G. Sa gitna rin ng maugong na espekulasyon na hiwalay na sila ni Richard, ibinahagi ni Sarah ang kanyang sobrang ikling hairstyle. Sa kanyang post, makikitang nagpaikli rin ng buhok si Sarah at sabay caption ng kanyang video na Embracing the Stillness of Time. Dahil sa mga ginawang pagbabago na ito ni Sarah sa kanyang sarili, lalong lumakas ang hinala ng mga netizens na hiwalay na nga sila ni Richard Gutierrez. Hindi rin lingid sa kaalaman ng lahat, kadalasan nagpapaikli ng buhok ang isang babae kung nasaktan siya at gusto na niyang mag-move on. Sa kabilang banda, hinahanap ngayon ng mga netizens ang aktres na si Sarah Lahbati sa binyag ng anak ni Rocky Gutierrez na kapatid ng kanyang asawang si Richard Gutierrez. Sa isang Instagram post kasi ni Ruffa Gutierrez kamakailan, mapapansin na hindi kasama si Sarah sa mga larawang ibinahagi ng kapatid ng kanyang asawa. Say tuloy ni showbiz columnist Cristy Fermin, kitang-kita naman kasi yung kakaiba na dati-dati lang siya sa mga banding, sa mga piging ng pamilya Gutierrez. Pero ngayon, nagpabinyag si Rocky, ang anak ni Tito Eddie at Tita Annabel, wala naman si Sarah Lahbati. Kapansin-pansin din kasi itong si Ruffa G na nagpost si Richard Gutierrez at saka dalawang anak lang niya ang kasama sa picture. Dagdag pa ng co-host niyang si Romel Chika. Pero pagtatama ni Christy, hindi. Yung isa nasa Siargao. Nasa Siargao yung isa dahil tinuturuan nga raw nung daddy ni Sarah na mag-diving. So yung isa lang siguro ang kasama ni Richard. Kung matatandaan, unang umugong ang espekulasyon na hiwalay na ang celebrity power couple noong nakaraang Halloween matapos magsolo si Richard sa isang malaking Halloween party. Bukod dito, wala na ring bagong mga larawan na magkasama sina Sarah at Richard sa kanilang Instagram account. Gayunpaman, sa kabila ng espekulasyon na hiwalay na sila Richard, no comment pa rin dito si Sarah. Maging ang kampo ni Richard Gutierrez, wala ring pahayag hinggil sa issue.